Sa Central Hong Kong, naabutan naming bitbit ni Virgie Lazaro ang kanyang maleta. Isang araw bago namin siya makilala, natanggal si Virgie sa kanyang pinapasukan bilang household helper. Hindi raw siya physically fit para sa trabaho.
Tinerminate ako. Natakot daw sila sa akin dahil yung katawan ko daw malaki, mataba daw ako, baka daw atakihin ako sa pamamahay nila. Naisip ko yung mga iniwan ko sa Pilipinas na mga inutang, ginastos.
Matapos ma-terminate sa trabaho, dalawang linggo lang ang palugit bago makansela ang working visa ni Virgie. Kaya kailangan niyang magmadali dahil kapag wala siyang nahanap na bagong amo, kailangan na niyang umuwi ng Pilipinas.
Nandun, tumutulo na lang yung luha ko. Andun na, bakit nandito ako, bakit ko nararanasan 'to. So inisip ko na lang na para sa mga anak ko yun.
Ngayong araw, pupunta siya sa employment agency para maghanap ng bagong amo.
May nakisakay ako naman nag-tour kanina. So nagtanong sila, "Pilipina ka ba?" O sabi ko, "Saan ka pupunta?" Sabi ko, "Punta ako ng agency kasi maghanap ko ng amo." Bakit daw? Tapos mamaya-maya, inaabutan na ako ng pera. Sabi ko parang, para bang naawang-awa ko sa sarili ko sa gano'n na inaabutan ako ng pera. Sabi ko, "Wag na po." "Hindi, sige, kunin mo, kunin mo," sabi niya.
Nakatanggap naman ng dalawang linggong sahod si Virgie mula sa amo, pero kulang na kulang raw ito para ipambayad sa renta ng kwarto, pagkain at sa ipapadala sa kanyang pamilya. Mahigit dalawampung taon nang namamasukan bilang household helper sa Hong Kong si Virgie. Pero bago ito, nauna na siyang nagtrabaho sa Saudi. Doon raw niya naranasan ang matinding pang-aabuso.
Ikaapat na buwan ko na, doon ko na naranasan yung talagang mamulot ng pagkain doon sa basura para mairaos mo lang yung bituka mo. Tapos hanggang sa gabi-gabi sinasaktan ako, binubugbog ako. Humahagis ako sa bathtub pagka yung sinapak ako. Kasi sa banyo niya ako sinasaktan eh. Sinusundan niya ako kahit saan niya ako pumunta, talagang sinasapak niya ako.
Sa kabila ng naranasan sa Saudi, nagpatuloy sa pagiging domestic helper si Virgie dito naman sa Hong Kong.
Sinamahan namin siya papunta sa isang agency. Kailangan kasi niyang makahanap ng bagong amo.
Kung di ako makahanap ng sa loob ng dalawang linggo, wala na akong magagawa, uwi na lang ako ng Pilipinas uli.
Si Virgie lang ang inaasahan ng pamilya niya. Kaya gustuhin man niyang umuwi ng Pilipinas, hirap at gutom lang daw ang aabutin nila.
Kasi asawa ko naman walang trabaho. Marami nang naranasan na hindi maganda sa mga employer. Siyempre lahat ng hirap titiisin mo yon. Nandoon ang panlalait nila, nandoong hindi ka bigyan ng pagkain. Tiniis ko lahat yon dahil sa pamilya ko. Mahirap po talaga rito kasi pagka, pagka yung talagang inayawan ka ng amo, kahit isang araw ka lang dito, talagang pabababain ka. Pero wala akong ibang inisip kundi pamilya ko pa rin eh.
Sa ngayon, maghihintay muna siya ng tawag mula sa ahensya. Dito sa employment agency, nakilala rin namin ang iba pang O F W na nagbabaka sakaling makahanap ng amo. Iba-iba ang dahilan kung bakit sila nawalan ng trabaho. Naabutan pa namin ang ilan sa mga O F W na ini-interview ng kanilang posibleng maging amo. Kinausap namin ang may-ari ng isang overseas employment agency dito sa Hong Kong para ipaliwanag kung ano ang nakasaad sa kontrata ng O F W.
When their contract is terminated, what happens next?
Yeah. Make, make clear the contract. Not only the employer can terminate the girls, the girls also can terminate the, con- terminate the contract with the employer. They still need to pay one month salary. Then their employer still need to pay for the ticket return home.
So it's both sides.
Both sides, not only one side. If they have a contract, then they visa for two years, right? Once they uh, terminate the contract, so the girl be that, that visa become the, the her position will become tourist.
Tourist.
It's fair for both sides.
Habang wala pang trabaho, nakikituloy ang ilan sa mga non-government agency gaya ng Bethune House.
Itong Bethune House ang pansamantalang matitirhan ng mga distressed workers. In fact, ito kapapasok mo pa lang, makikita mo na yung mga maleta na nakatambak dito ng mga distressed workers, kasama na dyan yung mga bigla na lang tinerminate yung kontrata ng kanilang mga amo.
Kabilang sa mga nakatira rito si Jackie Cornejo. Pinagbintangan siyang nagnakaw ng singsing ng amo niya.
Habang chinecheck niya yung luggage ko, andyan yung mga pulis. Nakita po nila yung dalawang singsing sa luggage ko.
Paano nakarating doon sa maleta?
Hindi ko na po alam, ma'am. Basta nagulat na lang po ako at natakot nung ako'y arestuhin.
Bakit nandun yung singsing?
Ang sa tingin ko po parang gawain po kasi may kasama akong nanay po niya, yung popo, tsaka siya. Hindi ko po alam sa kanilang dalawa kung sino ang may gawa.
Tinanim.
Mm, opo.
Dahil sa kaso, apat na pung araw na nakulong sa Hong Kong si Jenny.
Dahil po may ate po ako dito, siya po yung naggawa po ng paraan para humingi po ng tulong sa mission po. Si ma'am, ma'am po dito sa mission, binisita po ako sa kulungan at sinabi po nila na pwede po akong makapag-bail out. Kaya nung ako'y nagkorte po, sinabi ko po sa korte na nag-apply po ako ng bailout at nagbayad din po. Kaya po yun, nakalabas po ako.
Napatunayang walang kasalanan si Jackie kaya tuluyan siyang nakalaya. Matapos maabswelto, nagdemand siya ng monetary claims at damage para sa mga araw na nakulong siya at nawala ng trabaho.
Walang kamag-anak, may matatakbuhan.
Nakatira rin dito sa Bethune House si L V Salaw. Kwento niya, dalawang araw pa lang siya sa kanyang amo pero tinerminate agad ang kanyang kontrata.
Ano nangyari sa'yo?
Gusto po nilang pag may turo sa iyo, um, makuha mo agad.
Two days ka pa lang.
Tapos pinagbintangan din ako ni grandmother na sinira ko daw yung rice cooker.
Tapos anong ginawa nila pagkatapos ng dalawang araw?
Ayun, kinausap po nila ako na hindi ko daw kaya yung trabaho. Tapos yun daw po yung isulat ko sa papel. Tapos sa sobrang takot ko dahil di ko alam ang law dito. Tsaka di ko alam kung sino matatakbuhan ko, kaya po sinulat ko siya.
Nagsulat ka. Ano yung sinulat mo?
Yung pinagaya sa akin sa cellphone na ako daw po yung nag-resign dahil ayaw po nilang magbayad.
Ang inaalala ngayon ni L V kung paano mababayaran ang utang sa Pilipinas.
Ang inutang ko po ay nasa sixty thousand dahil may, may mga binayaran din po ako bukod doon sa agency fee.
Ano ba mangyayari pagka hindi mo nasimulang bayaran?
Meron po siyang penalty.
Parang lolobo lang siya ng lolobo.
Tataas po ng tataas.
Mababaon ka ng mababaon sa utang.
Opo.
Ikaw naman, ano naman ang nangyari nun?
Nabigla na lang po ako na kinuha niya yung isang basahan na may hanger. Sino, ginano na lang po, sinas, parang sinaksak na lang po sa may bibig ko na nabigla na po ako dun. Tapos tinanong ko siya, bakit niya ginawa yun. Tapos pinagbubulyawan na niya ako na yun yun, baliw daw ako. Kinaumagahan po, bumaba ako sa kanya. Pero kasama ko na po yung pulis.
Ah, nakapagsumbong ka.
Opo, tumawag na po ako ng pulis kasi ayaw niya akong pababain.
Ah, nakapagsumbong ka.
Tumawag na po.
Ibig sabihin ng pababain ay tapusin na ang kanilang kontrata.
Ano nang ginagawa ngayon?
Going po yung police case ko, investigation. Ang naano naman po ng pulis na sinabi sa akin nung last, na aresto daw po siya, nakapagpiyansa lang.
Hindi naman kayo nawawalan ng pag-asa.
Hindi naman po.
Hindi naman po. Hindi naman.
Kasi kailangan po naming ilaban yung aming karapatan, ma'am.
Lalo na po yung sa akin po, eh, pinagbintangan po ako ng amo ko na nagnakaw na hindi ko naman po ginawa.
Inaasikaso namin yung mga kaso kasi nga, yun lang ang kaya namin gawin eh. Aside from temporary shelter, yung case support para makapanatili sila sa, sa Hong Kong, meron silang tirahan, meron silang libreng pagkain. Kasi lahat ng services namin libre.
Habang narito sa Bethune, tinutulungan sila para kumita kahit papano, gaya ng paggawa ng mga handicraft. Sinamahan namin sina Jackie at L V papunta sa isang bakery na pagkukunan nila ng libreng pagkain.
Saan tayo pupunta ngayon?
Ah, kukuha po ng tinapay.
Um, kwan po, dinodonate po para sa amin, sir. Um, para may mga kakainin po kami kasi kami po ay nawalan po ng trabaho, tapos binibigyan po kami ng mga, mga tinapay po.
Iba-ibang kumpanya to, ito nagbibigay sa inyo ng pagkain.
Kwan po, ito po, feeding, feeding Hong Kong.
Dito kasi sa Hong Kong, may ipinapatupad na pulisiya kung saan maaaring ibigay ng ilang restaurant, bakery o tindahan sa mga N G O ang mga produkto nilang hindi na ibebenta kinabukasan pero maaari pang makain o mapakinabangan.
Ano yung mga nabigay sa inyo mga pagkain?
Yung mga, ito sir, egg, ito, bread, sandwich, tsaka itong salad, sir.
Sa mayaman po, ito po ay snack po, pero sa amin breakfast na po ito namin.
Higit four hundred sixty thousand ang bilang ng Pilipinong nagtatrabaho sa ngayon sa Hong Kong. Isa ang Hong Kong sa may pinakamaraming bilang ng O F W sa buong mundo. Lahat sila tinitiis na malayo sa pamilya. Ang O F W na itatago namin sa pangalang Ana, masaklap ang sinapit sa kamay ng amo. Sa mga larawang ibinigay niya sa amin, makikita pa ang mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
Araw ng linggo, araw din ng kanilang pahinga. Nakipag-usap ako sa mga overseas Filipino workers o O F W dito sa Hong Kong. Iba-iba ang kanilang kwento ng pagsisikap at pagtitiis.
Akala ng iba, napakasarap ng buhay namin. Kaya po kailangan namin mag-extra job para sa pamilya namin. Yung pong buong sahod namin, pinapadala po namin sa pamilya namin.
Hindi alam ng pamilya ko na ganito yung sitwasyon ko. Kasi mismo ako, ayaw kong kaawaan yung sarili ko.
Ayon sa Research Center ng Migration and Mobility ng the Chinese University of Hong Kong, ang mga domestic helpers ay less healthy kumpara sa mga local Hong Kong residents dahil sa poor working conditions.
Parang nanggigigil siya sa akin. Yung tawag to,
Ang O F W na itatago namin sa pangalang Ana, masaklap ang sinapit sa kamay ng amo. Sa mga larawang ibinigay niya sa amin, makikita pa ang mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
lagi niya sinasabi, tanga, tanga, tanga mo, tanga mo. Eh parang siyempre hindi ako na ako sumasagot na nun. Kasi pag sumasagot lang ako lagi, baka mamaya yung mag-worse ba yung ano namin dalawa. So ang ginawa ko parang ano, umiwas na lang ako. Hanggang sa pag-iwas ko, hinabol niya pa rin ako. Eh parang gusto niya rin na yung naglumalaban ako sa kanya. Hanggang sa tinulak na niya ako. Nung ano, natumba ako sa sahig. Hanggang sa dinakma na niya ako, parang nasakyan na niya ako. Siyempre, nung nag-ano na ako, sabi ko, susumbong kita sa pulis, sabi ko ganun.
Sinubukan raw gumawa ng paraan ni Ana para makalabas ng bahay at makahingi ng tulong.
Nung dumating po yung dalawang pulis po na yun, in-interview nila ako, tinignan lang nila yung mga sugat ko. Tapos Hong Kong I D. Tapos sinama nila ako umakyat sa fifty floor. Pagka ano namin doon po, pinalabas po yung amo ko sa labas at ako pinas- pumasok sa loob ng bahay. Nag-usap po sila. Sinabihan ako ng dalawa na sa, na kausapin ko daw amo ko na kung sakali daw po hindi siya masaya sa masaya sa akin sa pagtatrabaho sa bahay nila, the best na lang daw po na humingi ako ng release.
Ba- bakit hindi inaresto ng pulis yung...
Yun nga, yun nga din pong ano, sabi nila, ano daw po yun, parang yung traffic enforcer lang daw po yung tinawag ko. Pero nine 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 po yung dinial ko po.
Kahit nakita nilang duguan, hindi ka, hindi nila inaresto.
Opo. Hindi po.
Nagawang makatakas ni Ana. Sa tulong ng ilang kaibigan, nakarating siya rito sa Bethune House. Nagsampa rin siya ng kasong physical assault laban sa kanyang amo. Patuloy pa rin dinirinig ito.
Ano pa bang pwedeng gawin ng isang worker kung biglang tinerminate yung kontrata niya? What can she do? Pwede pa ba niyang habulin? I mean, legally?
Pag hindi siya binayaran.
Pero pag binayaran siya, yun yung sinasabi natin, meron siya lang fourteen days to stay. Tapos nun, wala na, kailangan na niya umuwi. Ah, four cases lang ang actually parang kinoconsider ng Immigration Department. Ah, namatay ang employer, death, yung financial incapability ng employer, nag-migrate, or napatunayan na ikaw ay physically assaulted. Yun, kinoconsider ng immigration yun na magstay ka sa Hong Kong. Pag naka, natapos ang kaso mo, nakahanap ka ng employer, pwede ka na bigyan ng chance na makapagtrabaho ulit.
Kaya si Virgie ginagawa ang lahat para makahanap ng bagong amo. Labing dalawang araw na lang kasi matatapos na ang dalawang linggong palugit bago ma-expire ang kanyang working visa.
Pangarap ko lang naman yung bago ako umuwi, yung mabigyan sila ng yung ma yung makita ko lang ba na maganda yung buhay nila na iiwanan ako. Sabi ko, siguro kako kaya nga lagi kong hinihingi na wag muna akong kunin ng Diyos habang hindi ko pa nakikita yung mga anak ko na panatag yung mga buhay.
Matapos ang dalawang linggong paghahanap ng bagong amo, bigo si Virgie. Kaya kinailangan na niyang bumalik sa Pilipinas matapos ang dalawampung taong pagtatrabaho sa Hong Kong.
Masakit na nakauwi ako na hindi ko natupad yung mga pangarap ko na dapat kong gawin habang nandun ako. Yung ang plano ko pagdating dito kahit magtinda-tinda ako o kung may magpalaba diyan, sige tatanggapin ko. Sabi ko mabuhay lang kami. Parang inaano ko palagi, parang gusto ko lang sumuko, pagod na pagod na ako, sabi ko.
Sa ngayon, panibagong pagsubok kay Virgie kung paano tutulungan ang pamilya.
Kaya pipilitin ko pa rin makapagtrabaho. Talagang maghahanap ako, baka Lunes mag-apply na ulit ako.
Kung within the confines of the contract po, maliwanag na walang right na i-terminate sila ng kanilang employer, rine-refer rin po natin sa POLO O W A. Sila po ang nakikipag, uh, uh, negotiate sa employer o sa employment agency para po matulungan kung mayroon pong verbal abuse, kung mayroon na uh, hindi binibigyan ng maayos na matutulugan, yung mga hindi napapakain ng maayos, yun po ay uh, pinagtutulungan namin ng POLO O W A para ma- mapaabot po sa ano sa attention ng employer mismo at saka ng employment agency.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, nasa two point three million ang mga overseas Filipino workers sa buong mundo. Ang O F W remittance na umabot sa thirty-two point two one billion dollars noong twenty eighteen, ang pinakamalaking contributor sa ekonomiya ng Pilipinas. Pero sa kabila nito, nanatili silang isa sa pinakamahirap na sektor sa ating lipunan.
While the Department of Labor and Employment, together with the attached agencies like P O E A and O W A, recognizes the contribution, the great contribution of our O F Ws to our economy and to their families, we also do our respective mandates to protect the welfare and rights of our O F Ws. Hindi po natin kayang uh, gampanan yan nang hindi uh, tumutulong din yung iba't ibang ahensya under a one-team country approach sa pangunguna po ng D F A at ng iba pang ahensya.
Sa kabila ng dinanas nilang hirap, sakripisyo, at minsan pa nga abuso,
So, parang lolobo lang siya ng lolobo.
ang mga nakilala naming O F W sa Hong Kong mas pinili pa ring manatili rito. Handa raw silang magtiis para sa pamilya kesa sabay-sabay silang magutom dito sa Pilipinas. Umaasa na lang sila na darating ang araw na hindi na nila kailangang mangibang bansa, makahanap lang ng disente at maayos na trabaho.
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.